Ayan, Mami. Tatlong mga mahalagang bagay na itinuro, itinuro na dapat nating tandaan na itinuro ni Kuya Technician.
Dapat nating tandaan. Mm.
Pag nagawa daw yon, sigurado hahaba ang buhay ng T V.
Mm.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Yan, kamusta mga kapitik at mga kabeshi? So, maganda po ang araw ngayon. Kahapon ay medyo maulan.
Mhm.
At ngayon po ay darating na uli ang technician ng L G.
Yes, so
Update. Siya po ay lagi niyang kausap ang Abenson. Yun yung aming binilhan. Lagi niya rin kausap sa telephone yung
L G Head Center, Head Office.
L G head office. At saka po yung office ng technician dito.
Um, contract na ano, affiliated na service center.
Oo, may yes, may, may sarili po silang ano dito na malapit.
Service center.
So tatlo na po yung kausap ni Mami Janet hanggang umabot niya sa head office. So, ayun po, talagang oo, tinatry namin na kung makakalusot.
Repair lang daw ang
Ay, which is yun naman po talaga hanggang refer lang daw o replacement ng screen, Mami, no?
L C D, L C D panel board.
Yes, yun daw po ang papalitan. So, at nandiyan na sila, Mami. Kasi wala eh, yun lang talaga yung kaya nilang gawin, which is, oo nga naman, nasa two years na. Ah, two months na. Gamitin mo o hindi gamitin, two months na ang nakaraan. Pero yun nga po, nakaka-disappoint pa rin kasi two years warranty pero wala pang two months, nasira agad. <laughs> Diba? Kaya, so ngayon po ay ni, sige, kain ka muna, Mami.
Kakain na ako.
At ako na mag-aabang doon sa technician po. Tumawag yung gwardiya ay nandiyan na raw. Yan, maaga po. Noong nakaraan ay sila ay after lunch nandito. Gawa ng may inunang puntahan. So ngayon ay inuna yung sa amin.
Ah, magaling na.
Hi!
Si Bobby ay naglagnat ng forty.
Oh, mami, mami. Oh, forty po ang lagnat dito kagabi.
forty siya. forty na. Tapos biglang thirty-eight.
Kaya si mami hindi nakakatulog.
Yeah, thirty-eight point. Punas ako ng punas.
Oo.
Butit meron siyang ice pack. Yan yung ginagamit ko.
Yes. Oh, careful. Oh, mami. Kunin mo na, mami. Kunin mo na.
Kaya na, dito.
Go to mom. Go to mom.
Makeup. Kain-kain na ano.
<laughs>
Mahilig ng kumain ngayon. Magkano na.
Yes, thank you, Lord. Pagaling ka, pero medyo mainit pa rin siya, no?
Mainit pa rin.
Pero uminom na siya ng gamot, mami.
Oo, kakainom.
<laughs> Yan.
Punas-punas muna yan.
Hindi na po yan naligo. Pinunasan lang. Ayan po, ang bagong L C D panel. Bagong-bago.
Ayan po at uh, tinatanggal na yung screen.
<laughs> Happy na si Ai.
<laughs> May isa pa kaming L G, yung luma na pinagpalitan.
Opo.
Ah, na pinag, ano, uh, pinaglumaan.
Lumaan.
Opo.
Eh, nag-upgrade nga lang.
Nasaan na po yung luma niyo?
Ito, ito.
Hmm.
Nilagay namin sa taas para sa gabi, doon na, doon na ga, ano, nanonood. Ay, binaba ko uli.
Ilang taon na po yun, sir?
Mami, ilang twenty, ano natin yung binili?
Seven. Ay, eight. Going eight.
Eight years na po.
Ah, magi eight years. Kaya nga nagulat kami dito eh, biglang two <laughs> months, biglang naunahan pa yon.
Explain ko na lang po mamaya sir yung mga paraan, mga precaution po para maiwasan po natin.
Ay, sige po, para...
With delay po ba?
Ha?
With delay? With delay po yung nabili nyo?
A V R.
Ah, dapat yung kahit mag-burn out, no?
Opo. Hindi po. Uh, uh, kahit nagbaral, tapos po yung pag nag-fluctuate po siya, hindi po agad, pag mabuhay yung, ano, hindi po agad rekta sa T V.
Apa.
Doon po muna sa A V R.
Ah, okay. Dapat yung with delay, no?
Opo.
Sige, mami.
Mm-mm.
Yung with delay daw.
Mm.
Pag ano, kailangan talaga natin bumili.
Mm.
Maselan pala to. Samantalang yung isang T V, walang ganun.
Andres, Andres, dati baka maano.
Itong computer ko, wala din ganun. Saka yung rep.
Opo.
Pero ito,
Kailangan na A V R.
oh, tapos tinatanong din kung may mga nakasaksak na baka bawal din dito ang P S five o ano.
Di kaya.
<laughs> Kasi yung maselan eh, tinatanong kung nagsasaksak daw ba ako para saan ba to. Kung hindi sasaksakan.
H D M I po yan. U S B din.
Andres, baka maano mo ha?
Tinatanggal na ang screen. Pakanipis pala niyan. Yan yung galing sa box. Hindi luma.
Yeah.
Pinapalamig lang boss yung tubig.
Okay na, sir.
<laughs>
Salamat po.
Sana gumana.
Gagana po, sir.
Yehey! Meron na. Ang ating T V. Thank you, Lord. Wala pang isang oras.
Check ko.
Ayan, Mami. Tatlong mga mahalagang bagay na itinuro, itinuro na dapat nating tandaan na itinuro ni Kuya Technician.
Dapat nating tandaan. Mm.
Na baka daw hindi nasabi sa, baka lang naman hindi nasabi sa Abenson. Kasi syempre, ang tindahan, ang, ang kanilang sasabihin yung feature para bumili ka. So una, Mami, tanda mo ba?
Uh, up to ay, every five hours.
Every five hours. Maximum five hours, papatayin na siya.
Oo.
Yan. Para daw makapahinga.
Para basa. Mm.
five hours po maximum.
Oo.
Eh, hindi naman yun per day. Ibig sabihin, after five hours, nakapahinga na siya, pwede mo na uling buksan. <laughs> Pangalawa, Mami, bubunutin yung saksakan.
Bubunutin.
Pag hindi ginagamit, bunutin. And pangatlo, yes, wag pupunasan ng basa.
Mapupunasan na.
Kasi kahit po halimbawa, patay daw ito, at pinunasan mo ng basa, so nandun pa rin yung basa niya.
Mm.
Pag binuhay mo, biglang na-absorb yun ng screen kasi ang screen mainit eh.
Mm.
So ma-absorb niya yung basa.
Mm.
Kaya daw kung pupunasan, talagang yung ano lang, may, yung microfiber lang na, na cloth na tuyo.
Microfiber.
So yun lang naman yung three things na sabi ni Kuya. Pag nagawa daw yon, sigurado hahaba ang buhay ng T V.
Mm. Mm.
So ngayon daw talaga, ang T V, hindi katulad dati na talagang parang Nokia. Kahit mabagsak, yes, mabibiyak ang tiles, ang Nokia.
Lifetime.
Pero ngayon ang iPhone, ang Samsung, pag nabagsak, oo.
Replaceable.
Kasi mas marami ng electronics, mas marami ng upgrade na kung ano-ano, mas, mas nagiging mas masela na sila. Lalo, lalo daw kung O L E D yung ating pinili. Mas ano daw yun talaga, mas extra take care.
Pag nasira na, sira na talaga.
Oo, hindi daw katulad nito na pwede pang palitan yung screen, pwede pang ano, ang O L E D daw ay hindi talagang mas maselan.
Mm.
So, ayun, salamat po sa L G.
Satisfied naman kami ng pinalitan. Saka mabilis lang replacement.
Yes, mabilis lang.
At saka yung pinalit nila ay bago naman.
Yes, oo, talagang nakasealed.
Nakasealed pa.
Pinap-
At yung luma naman ay kanila daw i-check at hindi na i-repair.
Yan po, okay na. At natatakot na.
Natakot naman oo.
<laughs> Natatakot manood. <laughs> Doon na lang sa taas kayo manood. Using this one. <laughs>
Hindi naman. Basta i-care mo lang, tandaan mo yung three steps mo eh.
Oo. Pero gusto kong bumili, Mami, ng ano. Para sure. Yan, good morning po. At si Mami ay busy na.
Yes. Okay.
Bakit may order ba tayo, Mami?
Meron tayong order sa Shopee ay apat.
Oh, wow, Mami, pick up ha.
Tapos po ay pick up. Oo. Para hindi na ako mahirapan.
<laughs> Kami po'y namomroblema sa drop-off.
Tapos sa
Pasensya na po nung una. Hindi namin alam, nagsara na pala yung drop-off dito ng ano, ng Shopee Express.
malapit. Mm.
Ang Shopee po kasi, nag-create sila ng sarili nilang carrier.
Mm.
Unlike, unlike dati na pwede ang nagdi-deliver pag umorder kayo sa Shopee ay yung ano, J N T, The Plus, no?
Mm.
Ay ngayon po yung nag-create sila ng sarili nila, nilang Shopee Express.
Mm.
Ay limited lang yung drop-off point. Kaya may pick up naman po sila. So ngayon, pick up mami. Wow! So mamaya na natin i-shout out pag nakabalot na.
Mm.
Salamat po sa inyo.
Mabenta po ang ating Hanes.
Yes.
Order na po kayo hanggat may stocks pa tayo. Actually, that pala in-order ko hanggang X X L. May mga nagme-message ay.
Mm. Yes po.
Pasensya na po. Next time ay, oo, next time dapat ay meron.
Lahat ng size na. Lahat ng size.
Paganda ng quality nito.
Mm.
Kahit na sinuot mo, ano?
Ito po ay Hanes sa ibang bansa.
Mm.
Yan.
Ayan mga kabeshi, na balot na po ni Daddy itong ating mga ipapadala sa Shopee at saka sa J N T. So ito, shout out time.
So, shout out time!
Ito ay kay Ma'am Joyce. Siya ay bound to,
Oh. Parang umorder na yan before.
oo, order na.
Ito po ay kay Ma'am Joyce, bound for.
Malabon.
Yan, salamat po.
Hanes t-shirt. Nagustuhan niya yung ano, in-order niya nung una na Soybo pants.
Oh.
Ganda daw ang quality.
Yes.
May nagko-comment din sa atin na yung mga pants na daw yun.
Gusto
Yun yung mga working pants daw sa ibang bansa.
Yes. Actually, yun din yung suot ko nung pakiramdam ko nung suot ko pala. Yung parang kahit saan mo siya working, ano siya, working pants. Kahit saan pwede, yung ganun.
<laughs> Mm. Yun daw yung mga quality ng mga ibang brand katulad ng Lululemon o yung iba pa.
Yes. Ah, maganda nga po.
Uniqlo.
So, mami, baka may screenshot mo lahat nung kanilang mga ano ha.
Feedback.
At i-post ko sa TaraShoot T V Facebook page.
Salamat sa lahat ng... Ngayon ko na-appreciate yung Hanes. Yung Hanes talaga ay classic and timeless.
Yes.
Ang ganda ng quality niya kapag ano mo na, cotton na cotton.
Yes. So, yan naman sa Shopee.
Shout out kay, kay Ma'am Jocelyn of Quezon City.
Yan. Yan yung mga bottled products.
Yes.
Salamat po.
Si, oo, si Ma'am Jocelyn ay naka-order na sa atin dati.
Oh, wow. Repeat order.
Repeat order. Shout out to Sir Romeo of uh, Antique.
Oh, layo.
Yes, bound for Visayas, mga kabeshi.
Wow.
Ito ay Hanes t-shirt din.
Wow, salamat po.
Kasi nga naman sa ibang lugar, Bataan. Ito, mga Bataan ganyan, wala daw mga Hanes t-shirt yun.
Oo. Oh, ka katulad sa amin sa Infanta, kaya nung nalaman ni Mother, ni Nanay, umorder din siya, di ba ga?
Kaya, oh, wala.
Wala din doon.
Hmm, kasi sa Infanta wala din.
Oo, wala din hing.
Shout out ko- kay Sir June of Marilao, Bulacan. Ito ay Cetaphil.
Wow, shout out po. Yes. At yan ay isa pang Cetaphil.
At ito yung, oo, hindi nakasama nung nakaraan kay Ma'am Bernie of Tanza, Cavite. Pasensya na po at medyo na-delay. Pero for pick up na siya ni Shopee.
Yan. At saka kachat mo naman si ma'am, no?
Ah.
Kaya no problem.
Salamat po sa pag-order ulit at pasensya na po ulit.
Lagi sila nagchat-chat ni Mami Janet.
So, yan, salamat po at patuloy lang po kayo mag-message sa mga nag-message sa akin sa naka, nung nakaraan pa sa Kabeshies.
Yes. Chat-chat lang po tayo.
Ah, Kabeshi, kasi meron akong Kabeshies Facebook. Ay hindi ko nabasa agad.
Oh.
Ang mga message ay noong October six pa, October ten, eleven.
Oh. Hala.
Ay hindi ko po ako nakareply agad, kaya pasensya na po kayo. At uh, na-replyan ko na, kaka-reply ko lang kahapon.
Mm-mm. So yung iba po nag TaraShoot T V Facebook page.
Kabeshies.
Yung iba na may Kabeshi Facebook page. Yung ibang kilala ka na sa personal na.
Personal na. At yung iba sa YouTube channel.
Oo. Yung iba naman ay sa comment section.
At may isa-shoutout nga pala ako, Daddy.
Ay sige, shout out po tayo.
Ayan, uh, palagi.
So ito po guys pala sa mga habang hinahanap mo mami. Ito po ay Shopee ha. Ito po ay for pick up ng aming ginawa. So naka-prepare na po. As soon na umorder kayo, piniprepare namin. Tapos waiting lang tayo kung kailan siya pipick upin ng Shopee.
Yes.
At least nakaano na po siya, naka-ready na.
Oh, yes.
Unlike po dati na malapit lang yung drop-off point, dinadrop off namin ni Mami. Ay ngayon po wala, lumayo. Sa silang bayan na po ang drop-off point ng Shopee. Yan. Kaya po. Pero Mami, kapag ka po kung gusto nyo ng mabilis, guys, na pwede namin i-drop off, pagka-order nyo ng Shopee, di ba na-order nyo na po, pwede nyo siyang i-change yung carrier. Meron doong S P X, meron doong J N T. Basta po after nyong i-order, balikan nyo po yung inyong in-order, meron po doong change carrier, nakalagay po doon. Nasubukan ko na din yan. Pwede silang mamili.
Shoutout po uh, kay Ma'am Catherine Lauresta. Sila ay taga Naic, Cavite. At uh, lagi silang nanonood sa atin sa Team Hitik.
Ayan, shout out po kay at kay Ate Nels, yeah.
Even kay Melot, uh, sa mga kapatid mo, yan. Kay Ate Nels.
At saka sa atin din.
Shout out sa tita niya at sa kay Mama Jo. Ayan. Salamat po, Ma'am Catherine. At uh, sabi ko nga, ay pwede silang dumalaw dito at taga Cavite lang. Kaya lang ay baka malayo sa kabila din.
Malayo yun sa kabila din, no? Sa kabila yun, mami.
So, yun po, mga kabeshi.
Yeah.
Salamat po.
God bless po sa inyo. At waiting tayo, yung isa ang idadrop up ko na. Okay. Andres, mami is so happy sa new T V niya. Dance more, my boy, dance more.
Ayan po, at nandito na ang ating Shopee S P X. Yan. Pinick up na. Thank you. Napaaga ngayon. <laughs> Lumayo na kasi kuya eh. Dati nagda-drop off kami dito.
Sa J N T?
Oh, hindi. Sa may, yan J N T, sa J N T, pero pag ganyang S P X.
Mismong X P X.
Oo, wala na dito. Dati meron dun eh. Sa may baba, sa may...
Sa may puting kahoy.
Oo.
Ngayon wala na.
Wala na kuya. Sa ano kanina yata, silang bayan.
Ah po, sa Sabutan.
<laughs> Lumayo.
Hmm, ngayon na. Doon na po yung pinaka-main namin. Ngayon ito naman, ibibigay ko ito sa Bukyo.
Oo.
Si Bukyo na magdadala nito sa warehouse.
Tama no, apat.
Apo, tama po.
Sige, salamat po.
Thank you.
Ngayon mga kapitik. At after pong makolekt yung sa Shopee Express, ay nag-deliver na rin ako dito sa J N T. Dinrop off po na po yung kay Ma'am Joyce. Yan, salamat po sa inyo. At hindi na sumama yung mga bata tulog. Ando si Mami Janet. Yan, naligo lang din ako at ako'y nag-drop off na. Yan, magandang hapon po. Kami ni Andres ay pupunta sa Big Ball. Ibig sabihin ng Big Ball ay doon po yun sa covered, sa covered court. Wala nga palang cover. Doon sa basketballan. Sa court. Sa may clubhouse. Yes! You are the driver. Siya po ang nagda-drive. Ako pinupush ko lang siya. Tinutulungan ko. Pero, oo, oh, eyes on the road. Marunong na po siya mag-drive, guys. Pag mababangga, alam niya na yung concept na yung ano, yung gamit niya yung manobela. At saka yung pagtipa, alam niya na. Tinutulungan ko lang ito at paakyat. So later, I will push.
Oh, it's the another bike.
Yes.
That's two bike. That's
Yes, eyes on the road. Eyes on the road. <laughs>
that's not a road. That's
Eyes on the road.
not that's not road.
You are the driver. May nakuha po akong guava. Galing doon na.
Wow.
<laughs> Okay.
Very much, Daddy.
Yes, hugasan muna natin. Okay, let's go to the big ball.
Wow.
Nandito na po kami. Yan. <laughs> So cute. Okay, careful dyan, ha? Baka mahulog ka.
Nagbabike na po uli kami ni Andres. Nagakit na uling magbike. And Andres is a driver. Is the driver po. Tinutulak ko lang siya. Okay, I'm not holding you, huh? I'm not holding you. You know how to bike na.
Bye-bye.
Bye-bye. Okay, I'm not holding you. Ah, eyes on the road. I'm not holding you. I'm not holding you, huh?
Okay.
Eyes on the road. <laughs> Eyes on the road. I'm not holding you.
No.
Hmm?
No.
Yes. Go more. <laughs> Don't stop. Don't stop. More. We're, we're going home now. It's gabi na.
No, that's, that's bush die.
It's going to gabi na.
No, that's bush die.
Go! <laughs> Huwag kang bumitaw. Nag-i-experiment pa si Andres. Come here.
I cannot do it.
You can do it. You try. Okay, see? Oh, see? Good job. Mm, eyes on the road.
The bus, the bus swinging.
<laughs> What?
Bus swinging.
Eyes on the road. Let's go.
With, with dummy.
Yes.
Night with dummy.
When the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, "The Lord is with you, mighty warrior." Judges six twelve N I V.